Guys, pipitas tayo ng bunga ng papaya at dahon ng malunggay kasi magluluto tayo ng tinola. Isasahog natin. Ayan. Ako na ang manunungkit. Ganyan lamang po ang pagkuha ng papaya.
Baby, my baby.
Ayan. Kuha na tayo ng malunggay. Malaking tipid na po sa atin dito sa Maynila kung meron tayong mga tanim na gulay. Sa mahal ng bilihin ngayon, masarap magtanim. Ayan. Ready na. Linisin na natin ang papaya, pati na rin ang ating malunggay. Himayin na din natin. Ayan, nahugasan na po yan, guys. Okay, tapos na nating linisin. Isasahog na natin ang papaya. Ilagay na ang malunggay. And tadaan! Tapos na, nakaluto na tayo ng ulam. Tinola with papaya and malunggay. Yan, manamis-namis ang papaya. Yun lamang, guys. Thank you.